Hello everyone! Wala na ba kayong maisip kung anong lulutuin nyo? Tamang-tama, for today's video, ang aking ibibida sa inyo ay budget friendly na, madaling lutuin, at masarap pa. Presenting miswang pinatuyo. Tumpak. Walang sabaw. Ang ingredients nga pala nito ay less than one hundred lang, o diba? Budget friendly talaga. Kaya wag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Simulan na ang pagluluto. Watch and cook with me. Mag-isa lang na sibuyas at bawang. Hanggang sa mag-translucent to. Tapos ilagay nyo ng kamatis. Lagyan ng toyo, suka, sardinas na prepare nyo. Lagyan nyo ng tubig, isukat nyo sa lata ng sardinas, bali tatlo. Timplahan nyo ng seasoning na prepare nyo, haluin mabuti, at syempre, tikman. Pag kumulo na, ilagay nyo na ang miswa. Ito nga palang ginamit ko na miswa dito. Maganda siya kasi makapal yung hibla niya. Kaya try nyo din siyang gamitin. Happy me, Bekene mem. Oops, hindi siya sponsor ah. Tapos, pag nakita nyo nang natutuyo-tuyo na siya, ilagay nyo na yung dahon ng sibuyas. And then, we're done. Thank you for watching. Sana itry nyo din tong lutuin sa bahay ninyo.
Do ba do boo do. A boo ba do ba do boo boo ba boo. A do a do ba do.